Good day sa inyo mga ropa! For today's video ay bibigyan ko kayo ng tip at tamang diskarte sa pag-review dun sa may mga balak mag-take ng Korean TOPIK exam. Pero bago nga yan, kung bago ka lang sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe at pindutin mo rin yung bell or yung all para ma-notified ka sa mga video ilalabas ko, ropa. So ano, tara na, simulan na natin! Yun mga ropa, lumipat nga tayo ng pwesto, medyo maingay sa dorm namin at dito nga tayo sa loob ng factory namin at yung pinaka-opisina namin sa loob ng factory mga ropa. Yun. So ano nga unang pag-aaral natin mga ropa? Siyempre ang unang pag-aaralan natin mga ropa, yung re-reviewin, is yung siyempre yung Korean alphabet. Diba yung consonant saka yung vowel nila. Yun ang unang pag-aaralan para matuto kang magbasa. Kasi pag di ka matuto magbasa, hindi ka makakapag-memorize ng vocabulary mga ropa. So yun. Yun ang unang pag-aaralan nyo. So pag marunong kayo magbasa, siyempre ito yung mga unang-una nyong pag-aaralan ng vocabulary mga ropa. Is yung araw o yung days. Yung ano ba sa Korean yung Monday, Tuesday, Thursday, Friday, mga ganun. Yun ang pag-aaralan nyo. Tapos next naman mga ropa yung oras. Yung oras ng mga ropa, pag-aralan din nyo kasi lumalabas yan sa exam. Tapos, yung Korean number niya. Yan yung mga una nyong pag-aaralan vocabulary. Tandaan nyo yun mga ropa. Yun ang mga unang pag-aaralan nyo. Oras, number, at saka yung araw. Araw, buwan, taon. Yan mga ropa. Pag-aralan nyo yung mga una-una nyong i-review. Lalo yung number pa mga ropa. Kasi pag sa listening, kasi babanggitin yan na, number 1, parang gano'n. Number 2, ano ba sa Korean yun? Number 3, mga ganun. Kaya, number 1, ilbon. Pag sa Korean na, pagka sa exam naman yung listening, dalawang beses binabanggit. Nung panahon ko dalawang beses binabanggit yung bawat tanong. Kasi baka pag di ka, kaya dapat alam niyo yung number eh. Kasi ilbon. Sa pangalawa, uulitin niyo yun kasi baka magtaka kayo. O baka akala niyo yun yung number 2. Kasi dati sa amin, dalawang beses binabasa yung exam. Dalawang beses binabasa yung tanong. Dalawang beses sinasabi pala. Dalawang beses sinasabi yung tanong. Kaya dapat talaga pag-aralan niyo yung number. Tapos next thing mga ropa, pag-aralan niyo naman yung utensil sa mga ano, yung mga sa mga bahay, yung kutsara, tinidor, kutsilyo, mga ganun. Kasama sa exam yung mga ropa. Tapos yung part ng bahay, yung kwarto, yung kusina, sala, yung CR, ano ba sa Korean na CR, yung wajangsil, yan. Tapos lumalabas din sa exam mga ropa yung table, yung lamesa, yung kama, yung upuan, lumalabas sa exam yung mga ropa, yung mga part ng bahay. Tapos yung bahagi ng yung mga gamit sa bahay, tapos yung appliances mga ropa, lumalabas din sa exam mga appliances. Ano ba yun? Tulad ng TV, ref, washing machine, lumalabas yan sa exam mga ropa. Kaya isa rin sa mga kakabisaduhin yan mga ropa. Yun. As isa pa mga ropa, no? Sama sa exam. Kasi memorize nyo yung bahay, ano ba sa Korea ng bahay, ano ba sa Korea ng church, ano ba sa Korea ng building, ano ba sa Korea ng department store, ano ba sa Korea ang convenience store, ano ba sa Korea ang hospital. Yan, lumalabas yan mga ropa sa exam. Kaya isa rin sa mga kakabisaduhin yan mga ropa. Ano pa ba? Ay yung tools and equipment mga ropa, no? Kabisaduhin nyo rin yun, ano ba sa Korea yung pipe wrench, yung ano pa ba yung adjustable, yung mga ganun, yung screwdriver, yan, kasama sa exam yan mga ropa. Isa pa mga ropa, no? Meron pa, marami, no? <laughs> Sabihin ko lahat yun, yung mga dapat nyo i-review, no? Yung personal protective equipment or yung PPE. Yan, lumalabas din sa exam yung mga ropa. Ano may mga yun? Yun yung gloves, yung safety goggles, yung safety shoes, yung helmet, yan, lumalabas yan mga ropa, no? Yan yung mas loob ng mismo mga factory, yan, mga yan. Kaya kailangan, alam mo din yan kasama rin sa mga kakabsaduhin ng mga ropa. Tapos yung direction, yung kaya, yung front, yung paharap, abante, gano'n, paabante, paatras, kaliwa, kanan, o yung sa ibabaw, sa ilalim, yan mga ropa. Lalabas din sa exam yan. Tapos yung animals, ano ba sa Korea ng ang aso, pusa, lumalabas din yan mga ropa, no? Tapos yung vegetable, yan, mga vegetable, mga ropa. Ano ba sa Korea yung mga cabbage, yung mga carrot, lumalabas yan. Tapos yung prutas, mga ropa, yung fruits, no, lumalabas din yan. Ano ba sa Korea ng ang mansanas, yung sagwa, yung mga yan, mga ropa, lumalabas sa exam yung prutas. Ano pa ba yung pera din mga ropa, lumalabas yung pera. Kunyari, sample, no, sa picture niya may tatlong 10,000 won. Yun na sa picture niya. Picture lang yun, nakalagay sa number, sa tanong. Picture, tapos mapipilian ka na. Sa isa naman ng mga ropa, shading lang siya. I-shade mo yan, number 1. Sa tingin mo yun na tama, shade mo lang siya. Hindi pwedeng dalawa, i-shade mo mga ropa kasi antimano, mali na lahat yun. Kaya kung anong ano lang tamang, sa tingin mo yun na tama, isa lang i-shade mo bawat number, hindi pwedeng magdadalawa. Kasi automatic mali na lahat yun. Ng ropa. Tapos ano pa ba? Yung safety precaution, lalo yung sa mga construction site, yung mga nakikita nyo na ganun-ganyan, yung sa mga construction site, mga ganun, mga safety precaution. Yan mga ropa. Kahit sa mga machine, mga, di ba, sa mga machine, yung mga safety precaution yan.
Kasama rin sa mga lalabas sa exam mga ropa. Yun. Kaya kailangan, yun ang mga dapat yung re-reviewin. Pagka yun, magme-memorize na kayo ng mga ano, ng mga vocabulary mga ropa. Yun yung mga tip ko lang ha, para sa akin ha. Yun yung mga, kasi yung mga nag-exam ako, yun yung mga lumabas. Kunyari yung may na-encounter ko pa yung exam ko, no, is yung may picture ng TV. Kaya dapat alam yung picture ng TV at saka yung picture ng computer. Kasi sa nangyari sa isang tropa ko, akala niya computer, ang sagot niya computer. Mali nga, kasi TV pala siya. Yun. Yun kaya dapat alam mo yung mga ano sa Korean, yung electric fan, yung ganun. Yan. Ito naman yung tamang paraan sa pag-review mga ropa. Yung sa diskarte ko lang mga ropa, no, siguro iba-iba eh, iba-iba ang paraan kung paano mag-review mga tao eh. Kung sino man yung mga nag-e-exam, no. Kanya-kanyang paraan lang yung mga ropa. So ako mga ropa, ang diskarte ko nung ako nag-review, gumawa ako ng isang maliit na, bumili pala ako ng isang maliit na booklet na siya. Maliit na basta book, ano, mga notebook, mga ano ba tawag doon. Basta maliit na siya. Tapos doon mo isulat yung mga gusto mong i-review. Yung mga, yun nga, sinabi ko kanina, isulat nyo doon, yung mga importante, no, yung mga importante sulat nyo. Para kahit saan kayo magpunta, o kaya kung katrabaho kayo, self-study kayo, pwede nyo siyang ibulsa para pwede nyo siyang hugutin kahit anong oras, may time kayo mag-review, kahit sa trabaho, may maluwag kayo na oras, may time kayo makakapag-review kayo, mga ropa. Yun ang diskarte ko, ha. Yun ang ginawa kong paraan. Para pag gusto ko mag-review, hugot ko lang siya, ito, babasahin ko na siya. Yun, ang diskarte. Tapos ang diskarte mga ropa, kuya, isang araw, no, pag-aaral o magkakabsado kayo. Kunyari ngayong araw, kabisado niyo lang yung, kunyari yung personal protective equipment, yun lang muna ang re-review nyo o kakabisaduhin nyo sa buong araw na yun. Para talaga pumasok sa isip nyo. Tapos, kunyari, yung gloves. Yan, basta may memories yan, buong magdamag o ano, isang buong araw. Huwag kayo yung pagsasabay-sabayin nyo, kunyari mag-review eh. Number, vegetable, o ano, huwag ganun. Kasi mas mahirap yun mga ropa. Mas maganda, mas madali makabisa kung sa isang araw, o kaya kung kaya mo dalawa, kunyari, vegetable, tapos yung fruit. Yan, kabisaduhin mo sa isang araw lang muna. Kahit sabihin, alam mo na, kabisaduhin mo sa isang araw. Tapos next day naman, o kaya hindi pa, o kaya 2 days, 2 days mo siya re-reviewin, pwede rin naman. Basta ganun, isa-isa lang o dalawa kung kaya mo dalawa. Kunyari, bukas naman, after, di ba ngayon, vegetable or fruit. Tapos next time naman, next day naman, ang kakabisaduhin mo naman is yung mga tools and equipment. Ganun yung pag-review mga ropa. Tapos ganito mga ropa, no, panapagod na ang isip niyo mga ropa, may napagod na, huwag niyong pipilitin. Huwag niyong pipilitin ang sarili niyo, kaya pagod ka ngayon, huwag niyong pipilitin na mag-review kasi masayang lang ang oras mo kasi wala talagang papasok sa isip mo mga ropa.
So, ganoon ako mga ropa. Ito mga ropa, no, ako kasi may trabaho ako, wala akong time mag-aral sa mga Korean class o Korean school. Kaya talagang nag-self-study lang ako. At saka siguro wala na akong pera. May pera ba ako? May pera ako, parang hinayang din ako. Kasi ako kasi may mga katrabaho ako na una na sa Korea. So meron na silang mga iniwan sa akin, mga reviewer din talaga. Hindi ka tulad talaga siguro talaga wala kasi magsimula sa wala. Mas maigi talaga mga ropa is yung pumasok ka sa Korean class. Kasi marami naman yan sa Pilipinas, marami dyan mga ropa, mga isang buwan na mag-aaral, meron dyan. At saka mas the best ngayon sa pag may Korean class, sila na mismo mga ropa ang, alam ko sila na mismo mga magre-register sa'yo pag meron ng exam sa POEA. Yun mga ropa. Tip ko lang mga ropa, no? Bumili kayo ng isang maliit na notebook. Doon nyo isulat yung mga re-reviewin nyo. After nun mga ropa, no? Sa isang araw, isa lang ang re-review nyo. Kaya yung sabi ko nga, no, kunyari, yung oras lang muna ngayon ang pag-aralan nyo. Yung ano ba sa Korea ng 1 AM, ano ba sa Korea ng ang 2 PM, mga ganun-ganun. Tapos yung, ano nga pala, mga dagdag ko pala, is yung araw. Ano ba sa Korea ng Monday, Tuesday, Thursday, ganun. Ano ba sa Korea ng ano, ang umaga, hapon, gabi, yun. Kasama rin pala mga ropa sa exam yun na nakalimutan ko kanina. Yun, kasama sa exam yun mga ropa. Kaya kakabisaduhin din nyo siya mga ropa. Ano pa ba sa mga tip ko sa aking pag-review mga ropa, no? Basta huwag lang kayo magsasawa mga ropa. Huwag kayo magsasawa, mag-review. Yan kasi talaga ang pinaka number one yung sa data mga ropa, yung magre-review kayo. Kasi mahirap mag-exam na wala talagang kalam-alam. Sobra. Sobra. Minsan nga, ako no, may mga kasabayan ako, hindi naman <laughs> sila. Basta may mga katrabaho ako na yung habang nag-review kami, talagang ang galing niya. Siyempre kasi, maganda kasi yung mga ropa, may makasama ka. Mas madali kang matututo pag meron kang kasama nag-review kasi magtatanungan kayo. Kayo mismo magtatanungan. Mas maganda yun kaysa rin sa solo. Kaya masarap mag-review, mag-aral pag dalawa kayo. Para magtatanungan kayo. Kami naman marami kami nun eh. Marami, di ba kaya nasa may shuttle bus kami, pauwi kami. Tanungan kami yan. O ganito, ganyan. Meron kami talaga magaling talaga sa mga ropa. Pero pagdating sa exam, no? Kaya ito tip ko, pag nandun na kayo sa exam mismo, mag-relax na kayo. Relax nyo na yung isip nyo, yung dibdib, huwag kayo kakabahan. Kasi nangyari sa isang tropa ko, no, katrabaho ko, men sobrang kaba, na mental block. Mantakin nyo mga ropa, habang nag-review kami, siya yung pinakamagaling. Pero na exam siguro, inabot siya ng kaba, kinabog. Na mental block siya mga ropa. Grabe, siya yung bumagsak sa exam. Mantakin nyo, no? Ang hirap. Ang hirap tanggapin na parang Nung nagre-review ka, parang feeling mo, kabisado mo na lahat, no? Ganun yun eh. Feeling mo kayang-kaya mo exam. Kaya minsan mapangit din yung overconfident eh. Sakto lang. Sakto lang dapat. No? Kasi pagdating nangyari sa kanya, pagdating niya doon, na-mental block siya. After na exam namin, sabi niya, pare, buto na mental block ka pa rin ha. Parang kinabahan ako. Lahat ng na-review ko, nawala. Yun ang mahirap ang ano. Kaya pagdating sa exam, mag-relax na kayo. Ikalma nyo na. Matulog kayo na maaga. Huwag kayo magpupuyat. Kasi iba diskarte. <laughs> Hanggang may <laughs> katrabaho naman ako araw pa, di natulog. Mula ng gabi hanggang ng umaga. Di natulog, ganun talaga nag-review. Pagdating din sa exam din, wala na rin sagot kasi puyat. No? Puyat siya. Yun ang nangyari naman sa kanya. Ganon. Iba din nangyari siya sa tropa ko, napuyat naman siya hanggang umaga talaga nag-review siya. Shout out sa'yo, pre. Alam <laughs> mo kung sino ka. <laughs> Yun. Yung mga tip ko, siyempre matutulog din kayo at number 1 mga ropa. Magdasal kayo bago mag-exam. Isa rin sa magpapakalma sa inyo, pare. Yung magdasal kayo, humingi kayo ng gabay sa taas, sana tulungan ka sa pag, ano, sana huwag ka ma-mental block, ganun. Lahat naman tayo nagdadasal ng mga ropa, ano. Pero number 1 talaga yung pagdasal. Bago kayo mag-exam, magdasal muna kayo. Yun mga ropa, yung tip ko. Basta ang tip, yun sa akin lang, yung tip ko lang, ano, bumili kayo ng booklet nyo, tapos yung mga importanteng mga nakabisado nyo, yung utensils, yung mga ganun, yung fruits, yung mga ganun, mga simpleng vocabulary ng Korean, isulat nyo. Huwag lang sa isip nyo kasi mas maigi talaga may dala kayo para kahit saan kayo magpunta, is may mahuhugot kayo para mag-review. Kaya may nakalimutan kayo, may titingnan kayo. Yun yung diskarte, mga ropa, no? Kasi mas importante talaga yung may take down kayo eh. Kaysa yung wala kayong nakikita. Kaya pag lalabas kayo, tapos ano nga pala yung sa ganun? Ano nga pala sa di ba? Ang hirap. Eh pag may dala kayo, <laughs> di ba? Ganun din sa akin, mga ropa. Talaga yung diskarte ko, parang talaga. Last tip mga ropa, no, is mag-download din kayo ng mga Korean apps na pwede makatulong sa inyo sa pag-review. At i-follow din yung mga ropa si Joshua Cho. Yan. I-follow niyo yan mga ropa. Koreano yan, pero ang galing mag-Tagalog niyan. Kaya mas maiintindihan niyo siya kasi marunong siya mag-Tagalog. I-follow niyo lahat ng mga social account niya mga ropa. Social media account. Yun. Yun mga ropa. Sana may natutunan kayo <laughs> kahit konti. Siguro meron naman mga ropa. Yun ang yung mga paraan, yung mga tip ko at yung mga diskarte ko nung ako yung nag-review pa. So ako nga pala mga ropa, no? Almost 10 years na ako rin sa Korea. Patapos na rin ng kontrata ko mga ropa. So wala pa rin akong alam. <laughs> Hindi ko lang, meron naman. So mga bago nga sa channel ko, men, huwag mong kalimutan mag-subscribe at pindutin mo rin yung all at yung bell button para ma-notify ka sa mga video ilalabas ko mga ropa. So yun, stay safe. God bless us all. Bye-bye!